Ayun guys, may nakita akong bunga ng okra. Ayan. Pitasin na natin. Manguha tayo ng gugulayin guys. Mayroon akong isda doon ating isasabawan. So ayan guys, oh. Yung spring onion ko, ayan oh. Inanuhan ko, kinultivate yung lupa. Ito naman yung native na spring onion. Yan oh. Haisod sa amin yan. Ito naman, ahos. Yan yung mga malalaking ano, spring onion. Ahos sa amin yan. Ito, haisod. I-flex ko rin guys yung papaya kong yung natumba, yung nabulwal nung ano, nung Pasko. Ay, Pasko. Yung bagyo. Nabuwal siya. Itinayo namin tapos kinalangan. Sayang kasi ang daming bunga. Yan guys. Tapos yung doon guys, yung nakalagay doon sa ano, yung nakasabit dito. Yung nakasabit dito na mga talong. Yun, ibinaba namin kasi ano, hindi siya pwede dito, hindi siya lalaki. Ayan, binaba namin siya. Ayan, malapit na rin to mamunga. Ayan. Ang haba kasi ng buhay ng mga ano, mga talong. Katulad nito, one year na itong ngayong November, one year na. Ayan, hanggang ngayon namumunga pa rin siya. So ayan, pitasin ko na rin to, isasahog ko, magsisinabawan akong isda. Ayan. Tapos may sigrilya ako doon. Ay, hindi siya na ano, dapat may gunting akong dala. Hindi siya mapitas. Ayun. Ayan. Isahog mo siya. At saka ito. May napitas tayong dalawa. Yung iba hindi muna natin pipitasin. At hindi pa siya pwede. Ayan. Tapos sasahugan ko siya ng malunggay. Ayan guys. Oh, ang ganda ng dahon ng aking malunggay. So ayan, itong napitas natin. Tsaka may sigarilyas ako doon. Nag-ikot-ikot na naman ng magandang probinsyanang gwapa. Nag-ikot-ikot na naman, naghahanap ng maigugulay. So ayan, mamitas tayo ng dahon ng malunggay.
Ang bango ng amoy ng malunggay, guys. So, ayan, tama na siguro to. Ayan. Mayroon akong isda doon. Sasabawan natin. So, ayan. Ayan na, guys. Malunggay, tsaka okra, talong, sigarilyas. So, ayan. Yan yung mga napitas ko dito sa paligid ko na, guys. Aking ilalahok yan sa sinabawang isda. Ayan. Good morning, good morning. Yan. Yan kagandahan, guys, pag mayroon tayong tanim-tanim sa paligid. Ayan, pag oras na mayroon kang gustong lutuin. Ayan, pipitasin na lang at hindi na bibilhin. So, ayan. Good morning sa ating lahat, mga Corels. Ayan, magmikos-mikos na naman tayo.